So ayan mga master, tapos na kaming mag-fishing. Ito lang yung huli natin. Yan o. Mga bugaong, tsaka may isang talakitok. Madami din tayong pinakawalan, yung mga maliliit lang. Si Master Nico, Master Piolo, tsaka si Master Radjan. So, bago tayo umuwi, magpulot basura muna ako mga master. Dami dito. Yung mga plastic lang. Tapos ilagay natin dun sa tabi. No? Okay. Ayan mga master, ito. Pulot basura challenge. Kasi madami na itong basura mga master. Isang sako lang. Sama ko si Master Piolo, si Master Nico Radjan. Ito lang mga master oh. Okay na to. Plastic lang. Daghan kini basura diri. Eh, makurot bay.
Sa katrak na nga na.
Ha?
Sa katrak na eh.
Ito, mabinta man to mga master. Kapag nakaipon ng ganito ng marami.
Matag yun na sa simbahan. Mug bangko.
Ha?
Mug bangko.
Makuha na ninyo.
Oh, simbahan.
Sa simbahan, asa simbahan?
San Lorenzo god. Naman sila dako dito nga kuan. Laber na nimo dito.
Recycle. Dami mga master. Di kasya.
Ito na. Maliit lang yung sako na dala natin mga master. So sa pagbalik natin dito, magdala tayo ng maraming sako. So challenge ko si Master Uncle Tansyong. Cool, isang sako lang. Sa lahat ng mga vlogger dyan dito sa Davao. So isang sako lang, goods na. So ilagay natin dun. So ayun mga master, pauwi na tayo. Doon pa si Master Rajan, no? Madami daw siyang huli. Mga talakitok. Ito, bit-bit ko pa yung isang sako na plastic. Dito ko na lang siguro ilagay kina Manong. Call! May mga plastic ba? Pwede na ako diri butang? Pwede man ni masugdod ko, no? Daga kay dito ako ginahinay hipos. Dire lang. Okay. Yan lang mga master. So gawin niyang ano ni Uncle, pang siga sa kahoy. Hindi ko madala kasi ang layo dun mga master. Tsaka ano, lalangoy pa tayo kasi high tide pa. So dyan ko lang muna ilagay. Baka Sunday, balik naman kami dito. Hakot naman tayo. Dyan lang natin itambak lahat. Eh, di naman yan maabot ng alon mga master. Okay. Puntahan natin si Master Rajan. Tignan natin yung huli niya.